So yan mga idol, iba't ibang mga pananim na meron sila dito. Kalamansi idol oh. Ang daming bunga. Yan oh, puro kalamansi yan oh. So napakaswerte ng may-ari nito, ang taba ng kalamansi niya, di ba? Yan. Tapos may ano pa siya doon, oh, pungkan, bungon. Ito, ah, garden ng talong. Ayan, ito camping me. Padaan lang me. So yun, may anak. Ang kambing. Yan pa. Me. So ang daming ano dito. Ah, talong, you know. Talong lang, talong lahat yan mga idol oh. You know. Ito mga idol, pag ganito ganito lang to pero nagugulay yan. Yan. Parang saluyot din to eh. Daming talong. Dito talong. Ito mais. Ah, I think yellow corn. Ah. I think yellow corn na mais. You know. Paano yan? Anago na yan. Ganyan. Yung iba alanganin pa. Ano kasi, parang pagtatanim ng mais, pag naipunla mo, tapos yung part na hindi tinubuan, so ah, tataniman mo siya, kaya interval yung ano talaga niya pagka gulang, hindi sabay-sabay, diba? Dito pa oh. Marami silang ano pananim. May kaimito, gamot sa alap-up. <laughs> Gamot sa alap-up. So dapat kasi doon tayo sa kabilang side dumaan. Yun yung part na yun. So pinili natin dito kaya tayo tumawid sa ilog mga idol. Yan. Naririnig natin yung andar ng bangka. Oh.
Kahapon dapat tayo pumunta rito pero hindi natuloy. So ngayon tayo pupunta dahil uh, back to work naman tayo bukas. Ang sarap sana magala na medyo malayo-layo. Ang probs natin is uh, budget. Ha? Budget mga idol. Ang problema natin. Yun ang problema ng tao. Pera. So hanggang dito lang muna mga idol. Maraming maraming salamat sa inyong panonood. Bye bye.